Hi everyone! Maraming salamat po sa lahat ng nag-book ng reading natin. Sa lahat ng mga pauwing bakasyon. <laughs> Okay. Na-enjoy nyo ba ang inyong mga bakasyon? Yung mga nasa bahay naman hindi nagbakasyon, okay lang yan. At least nakaipon <laughs> kayo. Hindi nyo nagalaw yung pera ninyo, ha? Anyway, sige. Uh, unahin natin yung mga babaeng nag-aantay, anong nararamdaman ng person nila, o yung mga lalaking nanonood sa atin, ano yung nararamdaman ng person nila, ano yung gustong sabihin ng tao na ito sa iyo, bukod sa hindi kayo nagkita or nagkita ba kayo, o ano ba? Ano ba yung mga pakiramdam nila sa ngayon? Ano? Unahin natin yung mga hiwalay. Yung mga hiwalay na walang, uh, ano bang ibig sabihin? Yung bang walang idea kung ano na yung pakiramdam ng person nila, anong ginagawa. Yan. If, ano to, I left you before you could leave me. Okay. Medyo um, na may sapilitan, something. Mukhang hindi niya gusto ng iwan or magkalayo kayo. Sabi nga, di ba, I left you before you could leave me. Parang mas pinili niyang masaktan kaysa siya yung parang maunahan. Okay? So, may mga consequence dito na tingin ko na parang hindi niya sinasadya. Okay? So, may magtatanong na naman, may magtatampo sa akin, gaya ng client ko pumunta dito, nagtampo daw siya kasi yung sinasabi ko na hindi daw sinasadyang saktan. Alam nyo, kapag kasi nakokonsensya yung person natin, mabait pa rin yan, yung mga tao na yan. Yun, yun yung mga parang sinabi nila na mali yung desisyon nila, na parang nakapag-isip-isip na sila na mali talaga yung ginawa nila. Okay? So, I love you unconditionally. O, di ba? So, talagang hindi niya gusto or hindi niya um, sadya ang nasira kayo o ano man. Siguro may nasisense ako, may something na may nakikita akong parang naghiwalay kayo pero nandoon pa rin yung feelings na hindi niya mai-, ma-, maialis sa'yo or hindi talaga ito totally makamove on sa, sa madaling salita. Hindi ito nakaka-move on agad-agad. Still stalking. Feeling ko may stalking talaga. Okay? Minahal ka ng tapat ng tao na ito. Walang, walang pagdududa ito. Okay? Walang pagdududa. Wala akong nakita. We need to let go each other. So, yan. Mukhang talagang kailangan ng maglayo. Okay? Kailangan hanapin nyo ang isa't isa. Okay? Nakuha ninyo?
Okay. Princess of Swords. Okay. Masakit na salita, tingin ko. Masakit nag-umpisa sa masakit na salita, sa masamang pagdududa. Okay. Yung mga naghihiwalay. Sa tingin ko, over-controlled. The Moon. Over-controlled. Masyado. Loyal na loyal yung person mo sa'yo. Tingin ko seven of, seven of Wands. Mas nari-, nakikinig ka ata sa ibang salita ng tao kaysa sa kanya. Yun ang gusto kong iparating na message sa inyo kasi ito yung mga lumalabas. Okay? Three of Cups. Mas importante kasi yung oras ng iba kaysa sa kanya. Okay? Dalawang beses, puro tao. May mga involved na tao dito. Okay. Tingin ko naman, meron siyang kapamilya na ayaw sa'yo or kaibigan, kahit hindi yan pamilya. Basta may isang tao dito na parang ayaw sa'yo or mga bad influence na nakapaligid sa kanya. May bisyo ba yung person mo? Maaring isang dahilan. Okay? Dahilan kung bakit hindi kayo naging okay. Three of Cups and Prince of Swords. Okay? So, ini-stalk ka niya. Maaring ini-stalk mo rin siya. Dalawa kayo. Prince of Swords and Princess and Prince, lumabas yung dalawa. Possible na may nag-i-stalkan kayong dalawa, diba? Para kayong mga syunga, ano? Nag-i-stalkan lang kayong dalawa. Princess, uh, Princess of Swords, sinagot ni Wheel of Fortune. Okay. Pinag-iisipan niya muna niya bago niya ginawa ang paghihiwalay na yan. Okay? So, Ten of Cups, uh, si, si The Moon, sinagot naman ni... Okay, yung iba sa inyo talaga may pamilya, no? Um, meron kayong anak na dapat pagtuunan ng pansin. Okay? So, yung mga hiwalay dito, may nakikita ako, magsasucess yung family. Okay? Nakikita ko may paparating na swerte. King of Pentacles. Si, si Seven of Wands, it's King of Pentacles sumagot. May travel din ako nakikita, may pag-alis, may pag, um, may nakikita ako dito. Okay? Three of Cups. Ano yung Three of Cups na yan? May possible itong may gagawin siya talaga. Uh, um, pero meron dito mga, alam niyo naman ang laki. Laki naman talaga yung person ninyo, di ba? King of Pentacles. Pero mukhang hindi ito ma- easy money.
Paghihirapan niya pa ito. Okay? Paghihirapan niya, eh, alam niyo naman talagang masipag, uh, pulilyado yung person ninyo. Talagang kilala niyo yan. Marunong makipagkomunikasyon, makipag-usap, makisama, marunong, ewan ko, halimbawa, sa, sa sample, meron kayong kadil na sundalo, yung mga, ano, mga malalakas. Yeah, kaya hindi niya pina, hindi easy money kung ano man yung career niya ngayon. Okay? Kung meron kayong jowa na mag, mag-abroad ba yan siya. So, ibig sabihin, pinaghirapan niya kung ano man yung blessings na tatamo niya ngayon. Nine of Cups. Okay, may celebrations na paparating. Yes, may celebrations akong nakikita paparating. Okay. Prince of Swords, uh, the Moon. Okay. Aha. Toxic na siguro may you're dealing with the person. Sorry ha, may, may pagka-bipolar, narcissist. Ano pa yung mga iba, mga attitude problem or mentally na kailangan pagbigyan ng tuunan. Okay? Siguro may kadil kayong ganon. Um, kakaiba siya, narcissist. Pwede rin na na-spell ito. Okay? Kung hindi po siya mentally problem, hindi, hindi naman sa baliw ha, wala akong sinasabing baliw siya. But may mentally issue siya na kailangan ng professional. Do some research din. Kung meron kayong bipolar na partner, narcissist, or may depression, do some research, okay? Hindi ako professional, but yun nga ang sinasabi ko sa inyo, iba pa rin yung may kaalaman. Iba pa rin yung expert dyan sa inyo. Pero kung kailangan nyo ng payo ko, pwede naman kayong magpa-reading muna sa akin. Okay? Kasi ang iba, hindi naman dahil sa mentally ill sila. Meron silang ano, I mean, sorry, ill ba? Tama ba yun? Sorry, ha, huwag niyo ako i-bash, pero hindi po ako professional pagdating sa mga psychology problem, ha? Hindi ko alam, basta yung ganun, lahat naman ng tao nakaka, nakakaranas ng anxiety, depression, 'di ba? Okay? Uh, parang madaling, madali nang kakapitan yung mga taong laging may problema. So, yung iba kasi na spell, two true spell kung bakit yan nagkaganyan. May nakikita ko dito, super, super, super talagang na, na-pressure mo tong person na ito. Pwede na under mo, pwede rin na parang na-turn off siya sa'yo, sa ugali mo, napansin niya parang may pagbabago, ang laki ng pinagbago mo, parang ganon. Ganon yung nakikita ko sa ngayon. Okay? Marami rin ako nakikita na parang, ano to, um, marami rin ako nakikita na parang nakapag, nakakatuon ka ng pansin sa ibang, uh, siguro masyado kang uh, sabak sa trabaho, so napapabayaan mo na yung person mo, hindi mo siya napapansin, na nagpapapansin pala siya, niyaya ka niya mag-date, mag-coffee, tapos, um, ano mangyayari, uh, um, ano ba dito, yung bang hindi, ano ba? Hindi siya, hindi mo napapabigyan, okay? Yung, yung request niya. Okay, yun ang dahilan. So, pag-aaway, pag-cheat, may nakikita po akong pag-cheat. Possible. Tingnan natin, kalkalin natin yung cards. Bakit may pag-cheat dito? Ano, syempre, for sure, magtatanong kayo, bakit may pag-cheat? Okay, tingnan natin. May third party eh. Possible may nakatagong cellphone, may nakita ako. May isa siyang kasamang kaibigan na may alam kung anong ginagawa niya. Isa sa bang sa mga barkada niya may alam po or kapamilya. The Judgment. Okay, nahuli mo na pala ito. May pakiramdam ka na meron. Maniwala ka at totoo. Okay? Medyo natatakot naman siya sa'yo. Ilag din naman siya. Kasi mukhang ano ka eh, breadwinner ka, kumbaga eh, matapang ka, alpha ka eh, ano? Parang malakas. Okay? Parang ano eh, hindi ka basta-basta. Kaya ayaw ka niya rin mawala. Yun siguro, bumitaw na. Kaya nakapag natakot siya, ano, kasi hindi niya nakaya yung pressure kung bakit kanya hiniwalayan. Yung iba sa inyo parang long distance nagka-problema kayo. Possible may kinakasama siya sa ibang bansa kaya kayo nagkahiwalay. Tapos ikaw naman ay makakahanap ka, may chances ka makakahanap. Meron at meron. Sa mga single dito, sa mga hiwalay, meron ako nakikita na mag, mag-aano kayo. Okay, Three of Pentacles. Naku, aalis talaga. Ang galing. Okay? So, mukhang magiging busy itong tao na ito. Sa mga taong hiwalay ito, ha? Sa mga hiwalay. Tingnan natin yung mga nagsasama. Kamusta naman yung mga nagsasama? Kamusta yung energy ng mga nagsasama? Kaloka. Tingnan natin dito kung ano ba yung gusto. Sa mga nagsasama dyan, okay? Ano kaya yung message na ibibigay sa kanila? Sa mga nagsasama. Tama ba tong oracle na gagamitin ko? Or ito na lang siguro yung heart-heart? Baka may gusto dyan na, alam mo yun, message to para sa inyo, kung kailan nyo mapanood, ay yun ang tama talagang araw na mapapanood nyo ito. Okay? Tingnan natin kung ano ito. Tingnan natin. Dun, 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 dun. Okay. Ano to? Criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other. Love as you are. And your relationship will magically transform.
Ang laki ng ano, ang, ang ganda at ang laki ng words, ang bigat. 'Di ba? Kung patuloy kayo maglalaitan, magkokompetensya each other ng person mo, kung si person uh, malakas kumita, ikaw malak, kailangan mo rin, ay kailangan ko din tong ano, uh, galingan. Walang mangyayari sa inyo, 'di ba? Kung patuloy kayo na parang magkalaban kayong dalawa, magkasama kayong dalawa, walang mangyayari at mangyayari sa inyo. Pinapahirapan nyo lang yung mga sarili ninyo. Yan yung mga nagsasamang malamig na. Halimbawa, yung babae may, bis-, may, may business. Si lalaki din may business. Si babae may lakad din. Si lalaki may lakad din. May kanya-kanya kayong pakitaan ng kung paanong umangat. Sorry. <clears throat> Okay. Dito naman tayo dumako sa, ano to? Sa mga nagsasama. Okay. Seven of Pentacles. Okay. Ooh, maganda rin naman ang Seven of Pentacles. May paparating na blessing sa inyong dalawang mag-asawa. Yes. Two of Cups, magtutulungan. Ayan nga yung message sa inyo. Kasi kung magpapatayan din kayo, kayo-kayo na lang nga magkakampi, mag-asawa kayo para kayong tanga na magkaaway, hindi dapat ganun. Diba? O yan o. Ano ba sa English yan? <laughs> Alam nyo na yan. Diba? Huwag ninyo parang, parang, parang tingin nyo kasi sa person ninyo, parang kalaban nyo lagi eh. Diba? Huwag. Dapat magtulungan kayo. Magiging busy kayo this time. Magtulungan. May nakikita ako dito, pagbabago. Changing the lovers. Mas mahal ka ng person mo ngayon. O, tingnan mo. Mahal ka. Magmamahalan kayo. Ah, siguro may magtatalik tonight or this week sa mga nagsasama. Kung hihingi sa'yo, bigyan nyo. Hindi yung nag-aaway kayo. The temperance, hindi yung sasabihin nyo, pagod ako sa isa't isa. Hindi. Huwag ganun. Huwag nyong ayawan ng mga person ninyo. Okay? Ah, the Hangmans, masyado kayong nag-overthink. Napipressure kayo sa mga bills, sa mga bayarin. Sobra-sobra yung mga bayarin, ano? Okay, mga nakikita ko, may mga loans. Okay, um, sunod-sunod. Ah, yung iba siguro hindi nagpapadala yung mga asawa nyo, siguro mga seaman o ano man, napipressure kayo. May mga bills, may mga pinapaaral kayo, 'di ba? Okay, yan yung mga nakikita natin na ano. Galingan ninyo, ayusin ninyo yan. Okay, mo, ano to, eh, hangman eh, ang sakit to, ang sakit. Huwag mong pahirapan ang sarili ninyong dalawa na kung pwede naman pala kayong magkaroon ng um, love and acceptance each other. So, sabi nga dito, uh, love and acceptance each other as you are, and your relationship will magically transform. Diba? Magkakaroon ng himala, subukan ninyong magkaintindihan. Kung ikaw nanonood sa akin kasi naiintindihan mo ang explanation ko, ikaw ang mag-avoid. Ikaw ang, kumbaga, magbago. Ikaw yung magbigay ng, kumbaga, ikaw yung um, lumugar na lang. Okay? Ikaw ang umintindi sa mga nagsasama yan. Okay? Mukhang may travel akong nakikita. Meron house, uh, hindi ko, hindi ko alam kung lupa ang pinag-aawayan ng pamilya ng person mo o ikaw, may pinag-aawayan kayo mana, something, or may balak ka talagang kumuha ng lupa. Okay, Seven of Pentacles. Sabi ko na may nag-aaway eh. Mana, something, ganun, lupa. Okay, Two of Cups. Hindi ko alam kung sa side mo ba o sa person mo. Basta meron ditong nag, ano, Four of Wands, four, Two of Cups. Pero kayong dalawang person ay magtutulungan naman. Tingin ko magiging maayos pa yan. Malamig man ang person mo ngayon, but mawawala rin naman yan. Tingin ko meron pa yan love. Okay, nagkakaroon lang yan ng parang, ah, ano ba yun? Yung parang pagkasawaan. Uy, totoo yun. Nagkakasawaan din ha. Hindi puro tayo landi. Kahit mag-asawa na yan, nagkakasawaan din tayo. Okay? So, hindi naman porket na nagsawa na, ipapalitan na kayo. Hindi. Pagpahingain nyo rin yung person ninyo. Okay? Hindi naman lagi dapat na laging nakadikit, laging nag, nag happy-happy. Hindi. Nagsasawa din ang mga yan. Okay? So, ano pa to? The Lovers. Okay. Hindi ka, masyado siya nag-overthink. Nag-overthink. Pareho kayong dalawa. Nag-overthink kayo. Okay? Ano to? Si Temperance. Ano naman si Temperance? Mukhang may bago kang plano. Kayong dalawa. Person mo. Okay? I-go mo daw yan. Makinig ka. May bagong makakatulong sa inyo. Nasisense ko. Four of Cups. May isang taong makakatulong sa inyo. Kakatok sa isang, kumbaga sabihin na natin, kakatok yung swerte sa inyong dalawa. Okay? Sa mga nagsasama. Okay? Ang ganda ng reading ninyo kahit papaano. Okay? So, dito tayo sa, sa ikaw, nanonood ka sa akin. Ano ang reading mo? Titingnan natin. Tingnan natin. Ano yung pakiramdam? Ano yung message ng universe sa inyo? My God, kinakabahan ako. Ito lagi akong kinakabahan eh. Gusto ko kasi dapat maganda ang reading ninyo. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Parang awa niyo na po, Lord. Linalapit ko po itong nanonood sa akin. Umiiyak, humahagulgol. Gusto niyo pong yakapin. Parang awa niyo na po, Lord. Kupkupin niyo po lahat yan sila. Yung mga anak, yung mga baby, hindi nakakapagsalita, naiwan nila ng hindi man labag man sa kanilang puso. Kailangan nilang magtrabaho. Mga anak nila, kailangan nilang iwan, hindi nila maalagaan, kailangan nilang maghanap buhay. Ilayo niyo po sa kapahamakan, sa mga taong masasama. At yung mga taong kayod kalabaw na, ilayo niyo po sa mga taong masama. Kasi marami nang naloloko talaga. Okay?
Yara, magdasal kayo lagi, okay? Paggising nyo pa, bukang liwayway bukas, sumama kayo kung gusto ninyo. Okay? Bukang liwayway. Tingnan natin. Oh, wow! Diba? Wow, grabe. Answer prayer kayo kaagad. Kayo na. Tutuloy pa ba natin? Alam nyo naman yung meaning niyan. Tutuloy pa? <laughs> Diyos ko, yarab, amin, amin. Mag-amin kayong lahat. Isang magandang, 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 magandang itong buwan na ito. December next year, yarab, i-climb this reading. Kung kailan mo mapanood ito, tamang-tama ang mensahe na ito para sa'yo. Timeless naman ito. Wala naman tong expiration. Okay. Wow. Alam kong breadwinner ka. Maraming taong nakakabigay sa'yo ng toxic. May mga taong, wow, may celebration, oh, may nakikita ko, tulungan. May celebrations. Alam kong depressed ka, nahihirapan ka, pero enjoy mo naman yan. Nai-enjoy ka naman sa ginagawa mo. <laughs> Okay, may taong paparating sa'yo, bisita ata ito. Maganda. Okay, may bisita. Okay, wow. So, eto na. Eto na yung sinasabi niya, parang magda-divert ka na sa maganda. Okay, matatapos na yan. Kung ano man yan nakikita kong pag-overthink mo na yan. Okay? <laughs> Okay, sige. Ano yung the sun? Tingnan natin. Ano yung the sun na yan? Ah! Okay, wow. Matutuwa ka. Makakatanggap ka ng magandang balita. Five of Wands. The Justice. Ganon din. Okay? Meron na tang posisyon na kaya mo. Magiging mataas. Wow! Celebrations. May money. Meron kang inaantay. Halimbawa, yung lupa na yung gusto ko yan, makukuha, makukuha mo daw. Or posisyon na gusto mo, makukuha mo. Gusto ko mag-nurse sa ibang bansa, mag, makakapag-nurse ka. Sumagot eh. Sumagot. Mag-climb lang kayo dito na kayo yung nas-, nasagip natin. Okay. May nakita kong letter A sa pangalan mo. N E R S M A T X L N Z. Maring ikaw yan. Okay. Ano pa? Ah, uh, sino ba to? R, may nakita ako sa pangalan, sa pangalan mo. Maring makakaalis ka talaga. Okay, may taong tutulong sa'yo. Oh, W, si W, humabol. Ten, ten, ten of Pentacles. Wow.
Di pa huli sa'yo ang lahat, girl. Okay? Kung lalaki ka, hindi pa rin huli sa'yo ang lahat. May swerteng paparating sa'yo. May biglang tutulong sa'yo. Ano to yung The Tower? Please, Lord, please, please. Sagutin niyo po yung mga prayer nila sa pamamagitan ng message dito. Woo! Grabe, ang bait ni Lord. Thank you, thank you sa mga angels ko, sa mga angels natin, sa anghel sa kalangitan. Ya Rab, alhamdulillah, maraming message po dito na nag-aagawan, ano. Maraming marami. Malamig talaga ang November at December. Napakagandang blessings. Naniniwala ko yung mga araw na yan at saka January. Talaga napakaganda ng mga araw. Wala, especially unang taon. Napakaganda po niyan. Um, advice ko lang po, wag niyo po masyadong gastusan ang November, December. Gastusan ninyo yung January. Okay? Kung may ipon po kayo, paabutin nyo yan ng January. Kung magpa-money spell po kayo, pwede po yun. Maraming salamat po sa mga client ko na pumunta sa akin para magpa-money spell. Para sa January ay handa na sila. Okay? Maraming maraming salamat po sa mga client ko na paulit-ulit bumalik sa akin. Bumili ng calendar. Maraming salamat, nagpa-reading, nagpaalaga, bumili ng bracelet, yung money oil, lahat. Meron tayong dwarf. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yung bracelet, kung O F W po kayo, ipapadala ko po sa D H L yung mga order ninyo. Okay, napakaganda po ng cards ninyo. Answer prayer sa lahat. Answer prayer. Yarab. Ay, sige. Maganda tayo dito. Ay, ma'am, kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo. Ah, gusto ko lang din pong mag-message sa'yo para sabihin po sa'yo din, madam, na kasama din po ako sa mga taong natulungan mo. At happy-happy po talaga ako. Kasi simula po, totoo po yung mga, totoo rin po yung mga natulungan mo na narinig ko po ang tinulungan mo. Talagang parehong-pareho din po kami. Nagkaroon po ng kakaibang lakas kami, napansin ko po, na hindi pa ito ang huli para sa amin. Talagang meron at meron. Naging okay po kami ng person ko. Even po sa business ko, medyo napapansin po talaga ako. At marami po akong mga orders. At eto pa ma'am, kahit papaano po nakakapag-ipon-ipon na po ako. At mabibili ko na po yung gusto ko rin na lupa. At nakakapag-ipon-ipon din po para sa ipagpapatayong bahay. Napakalaki po ng blessing simula na po nung nagpaalaga po ako sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, talaga. Ang dami pong nagbago sa akin. Ingat po kayo.
Lagi. I love you, ma'am. Maraming salamat. Okay. Maraming salamat din yung, oo nga, magpapa, mag-ano yun si ma'am. Naalala ko, hindi ko pa siya nasagot eh. Uh, meron siyang ibibigay sa akin na friend niya, magpapama, magpapaalaga din sa akin. So, hindi ko pa siya nasagot. Nabasa ko lang yung message niya ngayon na parang napaka lakas ng nangyari sa kanya. Good flowing energy, magiging swerte ka talaga. Kasama na yung love na yan. Nag-alaga tayo sa mga na-spell. Yung person nyo ba na-spell? Huwag kayong mag-alala. Try natin yan. Tulungan kayo, okay? Yung mga masasama ang ugali, hindi nagbibigay ng, alam nyo na yung mga problema nyo. Pero dapat po lahat ay dadaan sa reading. Naintindihan? Maraming salamat po. Wala po akong client na hindi dumaan sa reading. Lahat po ay dadaan sa reading. Kasi sasalain ko pa kayo. Kasi baka mama, hindi nyo naman kailangan magpaalaga. Okay? Sige po, ingat po kayo. Bye-bye.